Mag-relax lang at manood. Nandito na naman tayo sa panibagong kwento, kaya tara! Sinong hindi mapapasarap sa monay at sa mga tinapay na tinitinda nitong babae? Kahit sino naman talagang titikman ang monay mo.
That's it. <laughs> Yeah, boy.
Kaya naman talagang napaka inalang ang tinapay itong si Idol.
My God.
Kita mo naman habang kumakain napatingin sa monay.
Nasisira ulo.
Kahit sino naman, kakagat ng kagat ka talaga sa monay, lalo pag may palamang peanut pa yan. Paborito ko pa naman yan nung bata pa ako. Makikita mo naman dito pa lang sa babae nito, hataw na hataw na, napapadila pa tuloy sa ginawa niya. Siyempre, talagang disco yan eh. Timing lang yan eh.
My God.
At siyempre, hindi ba pwede makuha ang number mo? Yan ang gusto sa mga babae. Kita mo naman, paring Ogie, sapat na. Habang wala pa si Mare, tingin-tingin lang tayo. At dito naman tayo kay Katiming, talaga dinadaan sa laki ng katawan. Ikaw ba naman talagang... Mm, wag na.
Nasa tapat mo na!
At syempre, bago natin idiin yan sa huli, huwag niyo kalimutan i-subscribe, i-share tong kwento na walang kakwenta-kwenta, at i-share, i-like, at follow. Kaya ituloy ang kwento. Let's do this! Kita mo naman, napakaganda. To watching. Ganto ang restaurant talaga. Kita mo naman. Babae talagang lumalapit sa kanila. Kita mo kung paano magbugi-bugi. Ah, ah.
Baliw! Mga bobo!
Kung may pera lang si Katiming, talagang gagayahin yan.
Ang galing! Ang galing!
Sinong hindi makapagsabi? Ang tunay na pagmamahal pala ay nasa kainuman. Tingnan mo naman ano ginagawa nitong dalawa. Pagkatapos nilang uminom, parang may balak pa yata isogo ang isa't isa.
Talagang nabitin siguro sa pulutan, kaya pupulutanin na lang ang isa't isa.
Sana all ligtas.
Oh my God! Wow!
Ibang klase naman sa mga diskarte nito ni Katiming. Sa laki ng katawan, biruin mo pa naman ang panlak sa mga wiring.
Di totoo yan.
Kayang-kaya niya
Ano ka nasisira, ulo?
punitin sa pamamagitan ng kanyang muscle.
Ang galing! Ang galing!
Dito naman siya nahirapan sa natirang isa. Kita mo, kamay na ang pinangdali.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Biruin mo pa naman kumuha ng mansanas para pigain sa kanyang baba. Parang hindi yata kaya. Humirit pa! Kumuha ng malukong para basagin ng isang daliri niya. Tingnan mo naman, kahit sino naman kaya yang gawin. O, hollow blocks naman mga katiming, babasagin daw. Naku po, naku po.
My God.
Pero pagkatapos niyan siguro talagang ospital ka.
Parang may problema ka.
Ang galing! Talagang inubos niya yung hollow blocks sa pamamagitan ng kanyang mga teknik.
Sana all.
Ito naman, kumuha ng pampalo. Para sa akin, palo ko sa ulo niya yan. Sigurado yan. Ah, mukhang ipapalo nga sa ulo niya. Ay loko, patay tayo dyan. Wala talagang makakatalo sa'yo. Kaya muling tatapusin ko na itong video na to. Baka saan pa ako magkwento. Kaya hanggang dito na lang. Katiming, di ba? At bigla na lang itong mawawala. Dang sa pulot.